Nabibingi-bingi na kayo?
Oo,
Oo, eh, sabi niya, pa five hundred lang daw yung pera niya. <laughs> Sabi niya,
No. Pero yan, yung mag ganito.
Oo, pero minsan parang biglang oo, biglang hina lalo 'pag medyo nagutom ako.
Lakas biglang hina. Ay, kaya huwag kayong magpagutom.
lipas gutom.
Lipas gutom pala.
Hindi, minsan hindi, ito na sa akin.
Baka gutom na kayo ngayon, ha?
Pag ginaganyan ko masakit?
Oo, medyo ito lang.
Ayan, pag ginaganyan masakit.
Oo, oo.
Mild pa yan ha. Ito sa kabila.
Oo, wala.
The same lang ng haplos yan ha.
Oo, wala, ito lang, oo, 'yan lang ang mayroon.
Ito medyo meron. Okay.
Tsaka ito dito.
Yan.
Ito.
Sumabay siya sa akin eh. Sabi ko, sige, ano ka?
Oh, yun. Ah, tumunog na.
Aw. Aw.
Yun ang kaila yun ang
Grabe yung tunog yun.
Aw ng,
<laughs>
kailangan.
aw ng pau.
Hindi Sarap.
Oh.
Mm.
Mm, yan na. Yan.
Yung talagang ma... Magagano. Sa sobrang tagal ng panahon na hindi nagagalaw yung mga leeg natin, oh.
Mm.
Mm. seventy-five na yan, master. Eh. <laughs>
Dapa kayo.
Yeah.
And who am I to judge you?
Ito yung salamin mo.
Ay, basag yan. Shoot niyo yung mukha niyo, mami. Hindi siya butas.
Shoot mo yung mukha mo.
Ah, sige.
Abante kayo, abante. Yan.
Yan.
Yung komportable kayo. Komportable na ba kayo?
Oo. Ah.
Oh. Oh.
Mm. Okay, massage mo rito. Massage mo yun yan. Para... Ngayon, obserbahan mo yan mga three to four days. Sa dami ng na-decompress dyan,
Lak- ang lakas ng tunog eh.
sisingawan yan. Parang sa'yo lang din yan, pre. Dati hindi natin may kilos. Pagka unti-unting naibabalik yung mga ano, unti-unti naghihilom yung mga nakaipit, unti-unti ka na rin makaka-recover. Kahit sa balakang mo, sa likod mo.
Ah.
Okay lang ka dyan, Nay?
Oo, lumabas ang lamig.
Kala ko.
Nadighay ako.
Nagdidikay.
Kala ko eh, sinakal ka ni Roy. Eh! <laughs>
Yung lamig lumabas, mm, lumighay ako.
Yeah. Palagi mo lang gaganyan yung ano mo. Tapos yung pambabae mo na ano, grip. Tapos ganun-ganun mo para makarecover. Hawak mo sa mga ano. Okay, Nay, upo kayo.
Oh,
Ano yun? Oh, may wallet ka nga eh.
<laughs> May wallet ako dyan.
Sa susunod ako magpa-overhaul pagbalik natin.
Overall.
Magpapa-overhaul. Alignment lang.
Ayan, masakit pag ginaganyan ko.
Hindi na, hindi na.
Hindi na.
Hindi na daw.
Hindi na. Wala na.
Na-release ka agad yung ano.
<laughs> Wala.
Lakas eh.
Ang lakas ng, oo.
Wala na.
Hmm, huwag lang kayo maliligo today ha.
Mm.
Thank you.
Ay, salamat. Mm.